Sa ating mga balita po sa lalawigan. Isinailalim na sa state of calamity ang lalawigan ng Negros Occidental kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon noong December nine. Dahil nga sa deklarasyon, magagamit na ng provincial government ang kanilang calamity funds. Ipatutupad din ang price freeze sa mga pangunahing bilihin. Itinaas ang bulkan sa alert level three dahil pa rin sa patuloy na pag-aalboruto nito. Libo-libo ng mga residenteng inilikas mula sa six kilometer permanent danger zone. Pinag-iingat naman ng PHIVOLCS ang mga residenteng malapit sa bulkan sa banta pa rin ng ashfall.
Nagdulot po naman ng landslide ang malakas pong ulan sa ilang lugar nitong weekend sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Stranded ang mga motorista dahil nga po sa gumuhong lupa sa kalsada. Wala na hong nasa-, wala ho namang nasaktan sa naturang landslide at agad din pong nagsagawa ng clearing operations ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection. Bumagsak ho naman ang malalaking tipak ng bato sa Banaue, Mayoyao Road sa Banaue, Ifugao. Inalis po ng mga tauhan ng D P W H ang mga nakaharang na bato sa kalsada. Kaya pinag- pinayagan na pong dumaan ang mga maliliit na sasakyan.
Humagupit naman ang buhawi sa isang palengke sa bayan po ng Tanauan sa Batangas. Nawasak tuloy ang bubong ng ilang pwesto matapos daanan ng buhawi. Nilipad din ang ilang bakal ng tent, wala namang nasaktan sa pangyayari. Pero inaalam pa ang kabuuang pinsalang iniwan ng buhawi.
Sugatan po naman ang isang rider matapos po mahulog sa bangin sa Baggao sa Cagayan. Nakahandusay po at humihingi ng tulong ang biktima ng abutan ng mga responding rescuer. Sa investigasyon, lumalabas na nawalan po ng kontrol ang rider kaya nahulog. Kwento naman na nakakita ay nakala pa nilang multo ang lalaki. Pero nang balikan nila, dito ho nila nakita na sugatan pala itong rider. Agad siyang naiahon ng mga rescuer at isinugod sa pinakamalapit na ospital.
Muntik namang mahulog sa dagat ang isang ten-wheeler truck matapos bumigay ang connecting lock na kumukonekta sa Roro at Pier. Nagmistulang nakalambitin sa pagitan ng barko at pantalan ng ten-wheeler truck na may lamang higit isang libong sako ng bigas. Inabot ang halos dalawang oras bago naialis ang truck sa rampa.